Isang batang babae na nagngangalang Kotoko Iwanaga ang nakaupo sa labas ng ospital. Pagkatapos, ay lumapit siya upang kausapin ang isang binatang nagngangalang Kurou Sakuragawa, ang ating pangunahing tauhan. Binati niya ito, ngunit nalito ang binata dahil hindi niya ito kilala. Pagkatapos ay sinabi ni Kotoko, paano mo hindi matandaan ang babaeng nagligtas sa buhay mo? Ngunit sumagot si Kuro, sinasabing hindi niya matandaan na nalagay siya sa ganoong panganib na kailangan pang iligtas ang kanyang buhay. Gayunpaman, ay sinabi ni Kotoko sa kanya na dalawang taon na ang nakalipas, sa ospital na ito, habang naglalakad siya sa pasilyo, ay may mga batang dumaan at aksidenteng natulak siya. Ngunit bago pa siya bumagsak, ay naroon si Kotoko upang saluhin siya. Siya at ang kanyang kasintahan noon na si Saki Yamihara ay nagpasalamat sa kanya ng araw na iyon, at nangakong palaging tatandaan siya. Noon pa man, ay pag-ibig na sa unang tingin ang naramdaman ni Kotoko para kay Kuro. Labis siyang naakit sa kanya at tinutukoy pa siya bilang isang figurang katulad ng kambing na may dalawang sungay ng demonyo, ngunit para sa iba, mukha lang siyang isang normal na binata. Bumalik tayo sa kasalukuyan, at sinabi ni Kuro na naaalala na niya siya. Pagkatapos ay humingi siya ng paumanhin at sinabing hindi siya magaling sa pag-alala ng mga mukha ng babae, lalo na't suot niya ang isang bagong sombrero. Umupo si Kotoko sa tabi niya at muling ipinakilala ang sarili upang siguraduhin na hindi na siya makakalimutan. Pagkatapos, ay iminungkahi ni Kotoko na magsimula silang mag-date, dahil alam niyang tapos na ang relasyon nito sa kanyang dating kasintahan na si Saki, at single na siya ngayon. Ngunit gusto niyang malaman ang dahilan kung bakit sila naghiwalay. Doon niya sinabi na isang gabi, habang naglalakad sila sa tabi ng ilog, ay lumitaw ang isang halimaw, kaya tumakbo siya palayo, iniwan ang kanyang kasintahan. Ito raw ang dahilan ng kanilang paghihiwalay. Ngunit sinabi ni Kotoko na kasinungalingan ito. Ang totoong nangyari ay ang halimaw mismo ang natakot kay Kuro, at natakot din ang kanyang kasintahan nang makita niyang natatakot ang halimaw sa kanya, kaya't nagsimula siyang magduda kung sino talaga si Kuro. Ipinaliwanag ni Kotoko na alam ng lahat ng halimaw ang kanyang tunay na pagkatao at kinatatakutan siya. Tinanong ni Kuro si Kotoko kung sino ba talaga siya. Sinabi niya na siya ang diyosa ng karunungan para sa lahat ng nilalang, halimaw, at espiritu na kilala bilang yokai. Ngunit hindi siya pinaniwalaan ni Kuro, kaya't hinimok siya ni Kotoko na hanapin ang mga lumang dyaryo anim na taon na ang nakalilipas, na naglalaman ng kwento ng isang batang babae na nawala ngunit kalaunan ay natagpuang walang isang mata at isang binti. Umalis si Kotoko at sumakay ng bus pauwi. Doon siya binisita ng isang espiritong nilalang na humingi ng kanyang tulong at ipinaliwanag na may isang halimaw na nagtatago sa aklatan. Ngunit sinabi niya na bukas na niya ito aasikasuhin dahil sinusundan pa niya si Kuro. Kinabukasan, ay natagpuan ni Kuro ang lumang pahayagan tungkol kay Kotoko at nalaman ang nangyari sa kanya.
Tinanong siya ni Kotoko kung sapat na ba ang investigasyon niya upang maniwala sa kanya, ngunit sinabi ni Kuro na hindi pa rin ito napatutunayan na siya nga ang Diyosa ng Karunungan. Sa mismong sandaling iyon, isang tao ang biglang nagbagong anyo at naging isang Soro sa harapan nila. Sinabi ng Soro kay Kotoko na may sumalakay sa aklatan at humihingi ito ng tulong. Pagtingin nito kay Kuro, agad itong natakot ng labis, na para bang isang bangungot ang kanyang nakita. Matapos makita ang pagbabago ng anyo ng Soro, ay sinabi ni Kuro kay Kotoko na naniniwala na siya sa kanya. Sabay silang nagtungo sa aklatan. Pagdating nila roon, sinubukan ni Kotoko na kausapin ang halimaw, subalit hindi ito sumunod sa kanyang utos at sinubukang salakayin siya. Dahil hindi rin ito makontrol ni Kuro, ay nagpasya silang tumakas. Ngunit habang tumatakbo, biglang huminto si Kuro, hinarap ang halimaw, at kinain nito ang kanyang buong braso. Natakot si Kotoko, ngunit nakita niya na si Kuro ay hindi namatay. Napagtanto niyang isa itong immortal at may kakayahang muling buuin ang kanyang katawan. Sa huli, namatay ang halimaw matapos kainin ang laman ni Kuro. Laking gulat ni Kotoko at sinimulang tanungin si Kuro kung sino ba talaga siya. Sinabi ni Kuro, maaari mong tanungin ang iyong mga nilalang kung sino talaga ako. Ipinahayag din niya na noong bata pa siya, ay kumain siya ng dalawang uri ng laman ng demonyo, kaya siya nagkaroon ng immortalidad. Kinabukasan, dinalaw ni Kuro ang kanyang pinsan sa ospital at nakita roon si Kotoko. Pinag-usapan nila ang nangyari sa aklatan kahapon, at tinanong siya ni Kotoko tungkol sa kanyang braso. Sinabi ni Kuro na ayos lang siya, at ipinaliwanag na noong bata pa siya, ang isa sa mga kinain niyang laman ay mula sa isang sirena, kaya siya nagkaroon ng kakayahang muling buuin ang kanyang katawan. Ngunit sinabi ni Kotoko na ang pagkain ng laman ng sirena ay nagbibigay rin ng walang hanggang kabataan. Gayunpaman, ay hindi na siya mukhang isang bata. Sagot ni Kuro, marahil ang isa pang laman na kinain niya ang may epekto sa kanyang kawalang katanda. Tinanong siya ni Kotoko kung ano ang isa pang laman na iyon, ngunit hindi siya sumagot. Pagkatapos, inimbitahan siya ni Kotoko upang dalawin ang isang nilalang, isang dambuhalang ahas, dahil may nais itong itanong na siya lamang ang makakatulong. Ngunit tumanggi si Kuro at sinabing may mas mahalaga siyang gagawin. Kaya nagpunta si Kotoko ng mag-isa upang kausapin ang dambuhalang ahas. Sinabi ng ahas na nakakalimutan na siya ng mga tao, dahil wala nang nagbibigay sa kanya ng panalangin. Hindi na siya kinikilala bilang Diyos ng tubig. Pagkatapos, napansin nito na tila malungkot si Kotoko, kaya tinanong siya kung ano ang bumabagabag sa kanya. Sinabi ni Kotoko na nalulungkot siya dahil hindi siya sinamahan ng kanyang kasintahan, si Kuro. Humingi siya ng paumanhin at tinanong ang ahas kung ano ang dahilan ng kanyang paghingi ng tulong. Dito niya nalaman na ilang araw na ang nakalipas, ay may isang babaeng nagngangalang Tanyo na nagtapon ng isang bangkay sa lawa.
Ang bangkay ay kinilalang si Yashihara Hiro, ang boss ng dating kasintahan ni Tanyo. Nang maaresto si Tanyo, ay sinabi niyang itinapon niya ito sa lawa dahil narinig niyang may isang ahas na kumakain ng tao at inialay niya ito bilang handog. Ngunit hindi ito ang buong katotohanan. Nakita ng ahas na habang itinatapon niya ang bangkay, ay sumabi siya, sana may makahanap sa iyo. Wala rin siyang ikinabot na anumang mabigat sa katawan upang lumubog ito, na nangangahulugang gusto niyang matagpuan ito. Kaya't humingi siya ng sagot kay Kotoko, ang Diyosa ng Karunungan.